Guys, good morning. Ay, nakakapagod. Alam nyo ba guys, naglinis ako ng hagdan mula sa taas. Yan, hanggang dito sa baba. Ayan, bali, ano yan, six, anim na palapag na hagdan. Nakakapagod. <laughs> Ayan guys, gusto ko lang malaman nyo na dito sa ibang bansa, yung mga bahay dito na bungalow, ayan, iisa lang ang mga katulong nila. Depende sa amo kung mayaman or hindi. Or nagtitipid sila. Ganun. Eto, sobrang laki ng bahay. Mag-isa lang ako naglilinis dito. Nakakapagod man, wala lang akong magawa kasi itong trabahong to bigay at biyaya din ng Panginoon, di ba? Ito yung, ito yung parang, ano, um, blessing na kailangan kong ingatan kahit sobrang hirap. Alam ko naman na hindi ako pababayaan ng Diyos kahit nakakapagod araw-araw magtrabaho. Hindi madaling kumita ng pera sa abroad. Gusto ko lang malaman ng anak ko na hindi ako, hindi ako naglalaro sa ibang bansa. Gusto ko malaman niya na nagpapagod ako. Ayan, gusto ko malaman ng anak ko na ganito ang bahay na nililinisan ko para alam niyang ingatan lahat ng mga pinundar ko. Ayun, kasi syempre, uh, kaya ako nagbibideo, nagpa-vlog para malaman din ng ibang tao na sana kapag meron kayong mga anak na pumunta sa ibang bansa, kapatid, kamustahin niyo sila kung ano yung nagiging sitwasyon nila kasi hindi niyo alam kung gaano kahirap kumita ng pera sa ibang bansa. Akala kasi nila kapag nasa ibang bansa ka lang, linis lang, um, luto lang, ganun lang. Pero hindi nila alam na napapagod ka rin mentality, um, yung na-stress ka, yung araw-araw ka na lang, paulit-ulit na lang yung gawain mo, na nakakapagod. Kasi yun nga, tapos mag-isa pa ako, yun. Alam niyo ba, minsan, <laughs> kung naguguluhan kayo sa pagbablog ko, pagsasalita ko, gusto ko lang malaman nyo na nai-stress din ako <laughs> sa araw-araw na gawain. At sabihin mong sanay ka na, hindi mo masasabi yung mga minsan may reklamo ng amo, ganito, ganyan, kahit ginagawa mo yung best mo. Dito kasi kahit mag, magdahilan ka, mali ka pa rin kasi katulong ka lang. Katulong ka lang means dapat ako ang amo, ako ang masusunod. Ayun, kahit minsan mali na sila, kailangan mo laging yumuko.
Kailangan laging lawakan mo yung pag-unawa mo kag katulong ka. Yun ang mga ayaw kong maranasan ng anak ko, kaya ako nagbibideo ng ganito para malaman niya yung totoong sitwasyon ko na hindi magandang mag-abroad. Kaya ako nagsisikap para hindi niya tularan yung ganito ko yung nangyayari sa akin. Kasi hindi magandang mag-abroad. As in, hindi magandang mag-abroad. Kaya kayo mag, may mga anak kayo, pag mag, ano kayo, magsikap kayo para sa mga anak nyo, para hindi sila maging kawawa sa ibang bansa. Meron na naman namatay na taga-Dagupan sa amin. Namatay siya, taga-Dagupan, malapit sa amin. Garcia din ang apelyido niya. Hindi ko alam kung kamag-anak namin siya. Uh, namatay siya. Ayun, sinaksak daw siya at pinatay siya ng kanyan. Hindi ko alam kung totoo yung mga istorya, pero alam niyo na, na kapag tulad ko, pag ganun yung magiging, kunyari kapag hindi nakapagtapos yung anak ko, kaya, kaya ako hanggat maaari pag magsisikap ako maigi para yung anak ko na hindi na siya mag-ibang bansa, hindi siya marangal ang pagiging katulong, pero yung, yung dadatnan niyang amo hindi natin alam, or yung magiging kasama niya hindi natin alam. Kaya ako, <laughs> kahit pagod na pagod na ako, kahit gustong gusto ko nang sumuko sa buhay, hindi ko magawa kasi iniisip ko yung, syempre, ako yung nasa kamay ko ang kinabukasan ng anak ko. Choice ko na matapos siya sa pag-aaral. Choice ko na bilihan ko siya ng lupa. Choice ko, ako yung magcho-choice para maganda yung kalalabasan ng buhay niya. Ayun, kahit alam kong pagod na pagod na ako dito, tingnan nyo naman ang trabaho dito. Kaya kayo kapag mag-abroad yung mga anak nyo or kayo yung nag-abroad, sana wag na, wag na nating hayaan na kung ano yung nararanasan natin, wag na natin iparanas sa mga, mga anak natin. Ayun lang, magsikap tayo hanggat maaari magtipid. Yun. Hanggat maaari, habang merong pang months, taon na binigay ang pagkakataon ng Diyos sa atin na mabigyan ng opportunity na yung, eto, bigay ni Lord to eh, bigay na Lord na trabaho to, binigay niya sa akin to, alam kong may reason kung bakit ako nandito. Pero sabi ni Lord, depende na lang sa akin kung pahahalagahan ko yung bawat sentimo na pinagtatrabahuan ko. Depende na lang sa akin kung anong gagawin ko sa perang pinagpapaguran ko dito sa abroad, diba? Ayun. So anyway guys, dito ko na i-end ang vlog kasi ang dami ko pang gagawin. Yung manok pa. Yung manok is papalitan ko ng ano yung manok. Yung ano niya, yung charcoal para hindi mabaho. Yun, pawis na pawis na ako guys. Ang hirap naging katulong. Kaya huwag na kayo mag mga ibang bansa. Ang hirap-hirap. Sa totoo lang. Kung iniisip nyo maganda rito. Maganda lang kapag malaki yung sahod. Pero kapag maliit ang sahod, napakahirap. Sobrang hirap, to be honest. It's not an easy money. It's not an easy to earn. Promise. Ayun, especially malaki yung bahay mo tapos wala ka pang pagkain.
Ay, buhay nga naman. But you need to respect all kinds of people, culture, and food. So, hindi ka pwedeng magreklamo. At saka, sabi nga nila, nasa Bible naman yun eh. Kumain ka lang ng konti para kinabukasan may kakainin ka uli, 'di ba? Ayun, makontento kumbaga. Wala namang kontentong tao. Pero depende na lang yun kung gusto mong umasenso sa buhay, kailangan magtipid. Ayun. So anyway guys, bye and God bless. Maglinis na ako. Bye. Bye-bye. Sana magustuhan nyo tong kwento ko kahit medyo magulo-gulo. Ayun lang. <laughs> Ayun, tingnan nyo naman yung nilinisan ko, diba? Masyadong mataas. Anim na palapag. Bye guys. Masyado nang madaldal ang Nanay Jackie nyo. Bye.